Good morning guys, welcome to my vlog. Panibagong araw, panibagong vlog tayo guys. Ayan. So guys, magluluto tayo ngayon ng sinigang, no, na bangus. Ayan. So ito yung mga rekado niya guys. Pechay, sitaw, tsaka may puso tayo ng saging. And then sibuyas, kamatis, sili at luya. Ayan. Ito naman yung pang-asim natin. So, yun, start tayo guys. So, lagay natin ang luya. Sabay-sabay na natin yan guys. Tapos, yung kamatis. Ayan. Patay mo nga, Era, yung, ay, Joy, yung ano, wag mong laksan yung cellphone mo. Sige na. Yan. Oo. So, tapos, guys, ay ilagay na natin yung puso ng saging para maluto siya guys. Bago natin ilagay yung bangus. So, ayan. Takpan natin. Kaya natin siya maluto. Lagyan natin guys ng asin, no? Asin. Ayan. Tapos, takpan natin yung asin guys. <laughs> Ayan, nakulo na siya guys. Takpan uli natin. Uh-huh. Ayan guys, tingnan natin kung luto na, no? Ayan. Luto na siya guys. So, ilagay naman natin ngayon guys ay yung ng bangus. Ayan.
So yun, ang isunod naman natin guys na ilalagay yung sitaw na, no? Kasi matagal-tagal maluto to, baka madurog na yung bangus pag ano. Takpan natin uli.
Ouch na naman.
So yun guys, tingnan na natin kung luto na yung sitaw, no? Wow, sarap. So guys, ang ilalagay na natin na susunod, ano, is yung original sampalok sa sinigang guys. Yan. Ayan. Tapos lagyan natin ng konting magic sarap. Alright. Tapos tikman natin. Ay. Sarap. Tapos lagyan natin yung sili. Guys, sa mga hindi pa nakakaalam na ang puso ng saging guys is nilalagay sa mga sinigang na isda, karne. I-try nyo guys, masarap yan. So last natin ilagay yung petsay.
Takpan natin guys para maluto siya. So yung check natin guys. Ayan. Wow! Sarap. Ayan. So yung guys, luto na ang ating sinigang na bangus. Ayan. Yan, thank you guys sa inyong pagsama sa aking pagluluto ng sinigang na bangus. Okay, alright. At shoutout sa inyong lahat, sa aking mga viewers na palaging nanonood sa aking mga video. Shoutout sa inyong lahat dyan guys. At God bless po sa inyo. Okay, alright. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin ay paki-subscribe na po. Pakipindot ang bell button at nang updated kayo sa aking mga video. Ayan. Thank you very much. Bye-bye.